Mo kakampihan ka niya? Sino ka kakampihan? Natulog ka na!
Hi, story time. Ayan, napanood ko kasi itong video na to. So, uh, naranasan ko to eh, uh, way back twenty twenty, nung unang bakasyon ko sa Pilipinas. So, kailangan maghanap ng uh, pansamantalang papalit sa akin sa loob ng dalawang buwan. So, may nakahanap. Uh, nung una, ang bait-bait niya. Tapos, hanggang sa umuwi ako, hanggang sa bumalik na ako. Uh, pagbalik na pagbalik ko, iba, iba yung aura niya, iba yung trato niya sa akin. Akala mo kung sino. E di, pinalagpas ko yun, ilang araw. Alam mo, feeling ko baguhan ako that time. Nung pagbalik ko kasi akala mo kung sigaw-sigawan niya ako wagas. At lagi siya nakikipagkompetensya sa akin. Ayun, uh, lagi niya akong sisigawan. Uh, kung ano nung mga parinig, ayoko ng ganun. Inaway niya talaga ako, as in sinigaw-sigawan niya ako. Hindi niya ina-expect na, na yung mukhang to, demonyo. <laughs> Akala niya siguro, titiklop ako sa kanya. Aba, hindi. Hindi ako magpapatalo. Oy. <laughs> Ayun. Tapos, hanggang sa nalaman niya ng, ng amo namin, una siyang nagsigaw-sigaw sa akin. Aba, hindi ako papayag na sigaw-sigawan ako ng parehas lang naman tayo katulong, tapos sisigaw-sigawan mo ko. No, hindi ako papayag dyan, dai. Tapos yun, uh, nakipagsigawan din ako sa kanya hanggang sa, uh, siya pa yung nagsumbong. Tapos nung kinausap ako ng amo namin, bakit? Eh, syempre sinabi ko yung totoo at alam naman nila hindi naman ako palaway dito. Tapos yun, yun lang pala, gusto niya lang palang pumalit, palitan ako. Ayun, so nalaman nga ng amo namin yun, na ginagawa niya sa akin. At sa, sinabi ko sa kanila na, kalas, uuwi na ako, i-cancel mo na lang ako dahil ayoko mag-stay dito nakasama yung babaeng yan. Kasi kaya ko maghanap ng iba pang trabaho kaysa naman makikipag, makikipag, makikisama ako sa kanya araw-araw. Bigat ang loob ko na makikisama sa kanya. Kaya sabi ko, Inay, cancel mo na ako, uuwi na ako ngayon din. Tapos sabi naman ng amo, amo ko, hindi sila pumayag na <laughs> ipapalit, papalitan ako ng matandang yun. Napakasipsip ba? Oh my gosh. Ako hindi ko gawa yun kahit sobrang tagal ko na dito, hindi ko ginawa yun na, na magbida-bida.